Good news mga idol, dahil mailabas na natin bukas ang anime ni Don Freeccss dito sa J C Anime T V. Kaya wag nyo yan papalampasin sa ating channel dahil sobrang astig nito. Dahil ang porma talaga ni Don Freeccss pagdating sa anime posture. At kung iisipin natin ng maigi, e puro photo at manga content lang tayo noon. E ngayon ay makakapaglabas na tayo ng sarili nating anime. At ang maganda pa, e patungkol pa ito sa ating mismong serye. Ang paglalakbay ni Don Freeccss sa nakaraan, sa loob ng Dark Continent. Pero bago ko kayo pa-excite ng sobra, e lilinawin ko lang na gawang Pinoy ang makikita nyong anime bukas. Kaya sana e pagtiyagaan nyo na yung ating gawa. Dahil maaring manibago kayo, lalo na kung masanay kayo sa anime ng Japan. E talaga naman, e sobrang ganda ng anime nila, dahil sila ang sentro sa paggawa ng anime sa buong mundo. At katunayan, e sila talaga ang naghahari pagdating sa larangan ng anime industry. At kahit ako, e aminado, na sobrang humahanga at nagagandahan sa mga obra ng mga Japanese pagdating sa anime. At katunayan, e bata pa lang kami, e nanonood kami ng anime sa hapon. Dahil ito, ang kinagisnan namin na libangan na panoorin. E tanda ko pa, e yung nasira yung T V namin, e nakinood kami ng kuya ko at ate ko sa aming kapitbahay. Dahil maganda na yung episode ng Dragon Ball, at ayaw namin palampasin ang magaganap na eksena.
Kaya kahit nakakahiya, e pinilit naming makinood sa kapitbahay nung time na yon. Kasi labanan na yata kay Frieza at Ginyu Forces noon. E astig kasi yung mga moments na yon. At yung mga panahon din na yon mga lodi, e natatandaan ko pa, na tuwing evening o panggabi pa ang mga anime noon. Kaya no problem, kahit may pasok ka sa school, dahil sure na mapapanood mo pa rin yung paborito mong anime sa gabi. Kaso lumipas ang mga panahon, e nilipat sa oras ng hapon ang pagpapalabas ng anime. Kaya ang laki ng problema namin noon ng kuya ko. Dahil ang pasok namin sa school, e may time na pang umaga at panghapon. Kaya hindi na namin napapanood masyado ng tuloy-tuloy yung mga inaabangan namin, dahil palaktaw-laktaw ang panunod namin. At take note mga idol, e ibang-iba ang panahon noon, sa panahon ngayon. Dahil kung dati, e sa T V nag-aabang ang lahat ng mga anime fan, e ngayon kahit saan na, e pwede ka nang mag-abang. Dahil ang dami ng mga social media platform ngayon, na pwede nang panooran ng anime. Nandyan ang YouTube, Facebook, at napakarami pang iba. At ang astig pa, e cellphone na lang ang gamit natin para panoorin ang mga ito. Masarap balikan ang magagandang mga pangyayari sa nakaraan. Pero ang sarap din mabuhay sa makabagong teknolohiya ngayon. Pasensya na kayo mga idol, nakapagbahagi pa ako ng mga moments sa nakaraan. Ang laki lang kasi talaga ng mga pagbabago sa ating bagong henerasyon. At bago nga tayo magtapos, e sana, e panoorin nyo bukas, yung ginawa nating anime. At isa pa, e sa katunayan, e hindi pa talaga yun ang full video, sa ating gagawing project na anime. Dahil sa totoo, e full trailer pa lang yun. Pero doon nyo na makikita, yung mga mapoporma at mahahalagang eksena sa ating serye, na anime poster na. At sa mga nagtatanong naman, eh bakit hindi pa yung pinaka full video, ang ilabas natin bukas? Eh ang sagot ko lang dyan mga idol, eh hindi pa kasi talaga tapos, ang kabuoang proyekto.
Dahil sobrang hirap talaga ang paggawa ng anime, lalo kung walang tulong ng kumpanya o publishing anime company. At pag may natatapos tayo na kahit kaunting scene, e pinapasilip ko agad sa inyo. Para makita nyo yung mga kaganapan sa ating binubuo na anime. Pero huwag kayo mag-alala, dahil yung ilalabas natin bukas, eh hindi naman siya short video. Dahil medyo mahaba-haba naman yun, kahit papaano. At lilinawin ko lang din ulit mga idol, nagagawa pa rin tayo ng mga manga at photo content, o yung mga black and white video. Eh sa ngayon lang kasi, eh tinatapos lang muna natin itong anime project. Pero pagkatapos nito, eh gagawa na ulit tayo ng mga manga segment. At antay-antay na lang bukas mga idol, dito sa J C Anime T V. At sana, eh huwag kayong magsawa na suportahan ang ating channel.
At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.